Ginahasa na nga walang awa pang pinatay at itinapon sa isang luma at tuyong balon ang isang bata sa Butuan City noon lamang nakaraang Sabado.
Isang pitong taong gulang na batang babae ang ginahasa at pinatay ng isang lasing na security guard sa Butuan City noong Sabado, Marso labing-anim.
Hindi pa man nalulutas ang kaso ng naging masakit na kamatayan ng isang turista na natagpuang walang buhay sa Boracay, ay isa na namang kaso ang talaga namang pinagkakaguluhan ng mga netizens ngayon sa social media. Ito ay naging masakit na kamatayan ng walang kalaban-laban na batang si Princess. Sigaw ng marami, ano nang nangyayari sa ating bansa ngayon? At tila wala nang ligtas na lugar, lalo na nga sa mga kababaihan. Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento, sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para ma-notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. Isang nakakapanlumong pangyayari ang nagbigay ng luha sa mga mata ng mga residente ng Barangay Basag, Butuan City, Agusan del Norte. Ang nasabing barangay ay dati ng tahimik. Pagsasaka ang isa sa mga pangunahing pinagkakakitaan ng mga mamamayan doon. Sa kabila ng patuloy na pag-unlad ng mga teknolohiya at lumalaking ekonomiya ng ating bansa, ang kalawakan ng Butuan City ay nalalatagan pa rin ng mga berdeng kabundukan at malawak na mga taniman ng palay. Sa nasabing barangay lumaki ang batang si Princess. Lumaki ito sa pagmamahal ng mga magulang, mga kapatid, lolo at lola at mga kamag-anak. Kinagigiliwan nila ang bata dahil sa malambing ito at masayahin. Tulad ng ibang tao doon ay pagsasaka din ang kinabubuhay ng pamilya. Para makatulong sa asawa at mabigyan ng magandang kinabukasan ng mga anak, ay nilisan naman ng kanyang ina ang ating bansa at nakipagsapalaran sa United Arab Emirates. Noong March fifteen, twenty twenty-five, araw ng Sabado, nang makatanggap ng report ang tanggapan ng pulis sa Butuan City tungkol sa pagkawala ng batang si Princess. Ayon sa kanyang ama, March fourteen, twenty twenty-five ng gabi, ay maagang nakatulog ang kanyang anak marahil ay napagod ito sa paglalaro. Nakita niya na lamang ito na mahimbing nang natutulog sa kama. Hindi niya na ito ginising at sa halip ay nagtungo siya sa silid nilang mag-asawa at nagsimulang maglibang gamit ang kanyang cellphone hanggang sa tuluyan na rin siyang makatulog. Pasado alas tres ng madaling araw ay nagising siya para sana umihi. Subalit nagtaka siya nang mapansin na wala na sa hinihigaan nito ang kanyang anak na si Princess. Madilim pa sa labas at wala pang taong lumalabas sa ganong oras, lalo na nga sa katulad ni Princess na pitong taon pa lamang.
Noong una inakala niya na baka nalaglag lamang ito, ngunit nang silipin niya sa silong ng kama ay wala ito doon. Tinignan niya na rin sa buong kabahayan pero wala ang anak. Dito na siya kinabahan at agad na isinangguni ang pagkawala nito sa miyembro ng pamilya. Hindi pa man lubos na sumisikat ang araw ay nagsimula na nilang hanapin ang bata sa sagingan at sa mga masusukal na damuhan at parang. Subalit bigo sila na matagpuan ang bata kaya naman isinangguni na nila ito sa kapulisan. Naalarma na din ang mga mamamayan ng Barangay Basag sa misteryosong pagkawala ng bata. Kaya naman halos lahat sila ay tumulong sa paghahanap ng batang si Princess. Mapabata, matanda, lalaki o babae, lahat sila ay nagtataka kung saan pumunta si Princess. Maging ang kanyang ina na nasa U A E ay nag-alala na din dahil sa pagkawala niya. Gayunpaman ay malayo ito at kasabay ng pagpatak ng kanyang luha ay nanawagan siya gamit ang kanyang social media account sa kung sino ang maaaring nakakita sa kanyang anak, ngunit bigo sila na matagpuan ito. Kasama ang mga member ng barangay officials at police ay nagsimula silang suyurin ang mga masusukal na parang, sagingan, nyugan at damuhan sa paligid hanggang sa matagpuan na nga nila ang kawawang musmos. Natagpuan nila ang wala ng buhay na katawan ni Princess sa isang luma at tuyo ng balon ilang kilometro lamang ang layo mula sa kanilang tirahan. Agad namang tumawag ang mga pulis ng team ng SOCO na siyang eksperto sa pagpoproseso ng crime scene. Dahan-dahan nilang inahon ang wala ng buhay na katawan nito mula sa balon. Habang nagsasagawa ng paghahanap ay isang lalaki ang nakatawag ng atensyon ng marami. Ito ay ang twenty-nine years old na si Dondon Asido na residente din ng lugar. Isa ito sa mga sumama sa paghahanap sa batang si Princess. Subalit nagtaka sila nang tila nagbago ang kilos nito nang matagpuan ang katawan ng biktima. Kapansin-pansin din ang pagkawala nito doon. Maliban sa katawan ng bata ay natagpuan din ng mga investigador ang isang damit ng lalaki na hinihinalang pagmamay-ari ng salarin. Ang nasabing damit ay kinilala na pagmamay-ari ng twenty-nine years old na si Dondon Asido. Dahil dito ay agad nila itong hinanap at agad namang natagpuan sa tirahan nito. Sa pagkakaaresto sa kanya ay agad din naman niyang inamin ang nagawang kasalanan at isinalaysay ang pangyayari. Ang suspect na si Asido ay matagal nang hindi namamalagi sa Barangay Basag dahil sa sampung taon nitong tumira sa Manila kung saan ito nagtrabaho bilang security guard. Nang mag-asawa ay umuwi ito sa kanilang probinsya at hindi na bumalik ng Manila. Namalagi na ito roon at nagtrabaho bilang magsasaka.
Sa kanyang salaysay noong gabi ng March fourteen, twenty twenty-five ay nakipag-inuman siya kasama ng mga katrabaho. Nang medyo marami na ang nainom ay nagpaalam na siya sa mga kasama para umuwi. Subalit dahil nga sa lasing na umuwi ng kanilang bahay ay nagkaroon sila ng matinding pagtatalo ng kanyang kinakasama at umalis ito ng bahay. Siya naman ay muling bumalik sa inuman at nang isa-isa nang magpaalam ang mga kasama ay nagdesisyon na rin siyang umuwi. Bago marating ang uuwian ay nadadaanan niya muna ang bahay nila Princess. Ayon sa kanya ay sumilip siya sa bintana ng bahay. Hindi pa kasi tapos ang bahay ng mga ito at tanging kawayan lamang na malalaki pa ang butas ang nagsisilbing harang sa bintana. Mula sa bintana ay nakita niya ang mahimbing na natutulog na si Princess. Ayon sa kanya ay dumaan siya sa likuran ng bahay ng mga biktima. Binuhat niya ang mahimbing na natutulog na bata at dinala niya sa kanilang bahay. Pagdating doon ay dito niya na ito pinagsamantalahan. Dahil sa nagkaroon na ng malay ang biktima ay ilang beses niya pa itong sinuntok sa sikmura. Nang matapos ay muli namang bumalik ang lakas nito at nagawa pa nitong makatakbo. Subalit dahil sa nanghihina ay agad din naman itong naabutan ni Asido. Ayon sa kanya, inilubog niya ang pumapalag na si Princess sa batya na may lamang tubig hanggang sa mawalan nito ng buhay. Di pa nakontento ay sinaksak niya pa ito. Noong una ay binalak niya umano na ibaon ang biktima. Ngunit nang makita niya ang balon, ay nagdesisyon siya na doon na lamang ito itapon. Ayon sa kanya ay nagawa niya lamang umano iyon dahil sa labis na kalasingan at humingi naman ito ng tawad sa pamilya ni Princess. Ganun pa man, ilang beses man itong humingi ng tawad ay sobrang sakit at walang kapatawaran ang ginawa nito sa walang kalaban-laban na bata. Sigaw ng marami, sana ay mabulok ito sa kulungan at pagdusahan niya ang ginawang kasalanan. Ayon naman sa pahayag ng Butuan City Police Station four, ang suspect ay kinilang isa sa ilalim sa drug test dahil sa may mga impormasyon silang nakalap na ito umano ay gumagamit ng iligal na gamot. Hinahanda na rin ang kasong panggagahasa at pagpatay na isasampalaban dito. Isa na namang musmos. Kaya naman sigaw ng marami, ano na ang nangyayari sa ating bansa ngayon? Dahil sa sunod-sunod na karahasan na nangyayari at ang mga biktima karamihan ay mga kababaihan at walang kalaban-laban na mga bata.